Hatini rock.
Oh, <laughs> okay. Good morning po. Um, ito po si Mere. Uh, today's vlog po namin ni Mere ay magluluto kami ng atay na manok. Aadubuhin namin. At saka, na-slice ko na din yung ano, yung, oh, I think, inaantok yata tong kasama ko eh. Hindi pa nga kami nasa kalagitnaan, inaantok na. Pero, eh, <laughs> oh, di ba, bebe? At saka, na-slice ko na yung ano, yung, yung mga sibuyas, bawang, para ready na siya ma, na anuhin, lulutuin. At saka yung, ano, itong, itong atay ng manok ay nahugasan ko na rin. Itong atay ng manok. At saka, ayan. So, ang gagawin po natin ay turn on natin ang stove at saka hintayin natin ito hanggat maano siya yung yung mainit na. 'Di ba? Do you want do you want to help me?
No, no luck.
You don't like? Oh, I, I thought you wanted.
No leg in the heart.
Oh, what happened here?
The heart.
You hurt?
Yeah.
You got boo-boo? Oh, okay. At saka, tingnan natin kung ano na ba siya. Ah, mai oo nga, mainit-init na nga siya.
Mm-hmm.
Parang, ayun na nga, doon na siya papunta sa ano. Unahin natin tong, uy, asan yung, lalagyan ko siya ng luya.
Good.
Ito, ginger. Ay, yeah, lalagyan ko siya ng luya.
Mm. No, finish. No rock.
Yeah, I know. At saka, ha?
I don't know, Matthew. No, no, Matthew.
Lalagyan ko siya ng luya.
No, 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 Mama.
<laughs> Ayaw na niya. At saka, ang next po ay itong, hmm, hindi pa siya, ano talaga. Hmm, ayan, hindi pa talaga siya, um, masyadong, oo nga, ito na. Tapos, yung sunod naman ay yung bawang. Ito, bawang ang ano ko, isusunod. Wala na, iniwanan na ako ni Mary. Akala ko, kaming dalawa mag, magluluto. Pero ayun, iniwanan na ako. Ayan. Ano lang siya. Ganyan, ganito lang. Ano-anuhin mo lang siya. Ipasayaw-sayaw lang sa ano. Sa kalaha. Ano ba ito? Kalaha? Oo. Tsaka next is yung sibuyas. Oo, sibuyas. Ilalagay ko po yung sibuyas. Aray ko, malaki naman ito. Mm. Oh, asan na ba yung pusa ko? Yeah? Ay, Mary! Mary! Where is Max? Ayan.
Ganito lang. Pagkatapos, saka kunin ko lang yung ano, takip. Ang takip. Pagkatapos nito, ilalagay ko na yung atay ng manok. Ito. Oh, at saka ilagay na itong atay ng manok dito. Uy. Ayan. Anuhin lang din at saka lagyan ng lagyan ng black pepper para ano, pag maglagay kasi ako ng black pepper, gusto ko marami. Mm, gusto ko marami talaga. Saka next is uh, toyo. Oh, saan ba yun? Alam, nawala na yung ano ko. Ito. Knorr. Oo, lalagyan ko siya nito.
Mama Masarap.
Okay, you get the uh, kuan na, bowl. Ito. Hmm, hindi naman masyadong madami, pero parang nadamihan ko yata eh. Tingnan mo lang ha, ang laki ng toyo ko. Para sigurado. <laughs> O, di ba? Bumili kami sa Asian store. Tsaka, ang nangyari, dalawang galon ang nabili namin. Ayan, lagyan lang ho ng ano, ng, lagyan lang ng toyo. Tsaka, nilalagyan ko din siya ng suka. Ayan. Kaunti lang para hindi ano. Ayan. At saka, ito na. Ito na yung niluto. Ah, ito na yung ano ko. Ayan. Dahan-dahanin lang na uh, ang pag-ano niya kasi para hindi ma ano yung atay ng manok. Oh. Kasi madali lang ito siyang maano eh. O, tingnan mo. Yeah. Yeah, look at that. Hmm. Na, dahan-dahan lang para ano, di masyadong aray.
Ano ba ito? Ito na yata. Oo. Tsaka, takatakpan ko lang para ano, para mag-simmer yung ano niya. Yeah. Ayan na po. Yan ho ang, yan po ang ano ko ngayon. Pero, my God, ako lang ang kakain dito. Ako lang kakain nito. Kasi yung tatlo kong kasama, yung asawa ko at saka si Mary, si Kyle, ayaw kumakain yan. Ako lang. Oh, yan na, kumakatok na yung pusa ko. Yeah! Ayan. Lagyan ko siya ng kaunting tabasco. Um, kaunti lang. Okay. Kasi para mas masarap din siya. Ayan na. Tapos lagyan ko ng bay leaves. Yung ano. Yan. At saka, lagyan ho ito ng ano, ng dahon ng uh, bay leaves po. Ito. Ewan ko lang kung naglalagay kayo, pero ako nilalagyan ko ito ng ganito eh. Oo. Isa lang kasi mga amoy, uh, ano ba yun, yung amoy din niya. Ayan. Ayan. Dahan-dahan lang. Anuhin lang ng dahan-dahan para hindi siya maano. Ayan. At saka, diba? Oh, pag ito ay maluto na, masarap na, oh, diba? <laughs> Ayan lang. Yan yan lang ang pagluto ko. Napakasimple lang. Oh. Aray ko. Ayan. Dahan-dahan lang. Kaunting ano na lang. Tsaka, balik natin ito.
I have food, Mom.
Ay. Kyle!
What?
No, don't do that. Ayan po si Kyle. Siya, ito po yung ano ko, yung bunso ko. Say hi! Say hi?
Hi.
What's that? What's that? What is that? I'm asking.
Mom?
Oh.
Ayan. Ayan na. Ang ano nang niluto ko, tingnan mo. Oh. Yan. Tsaka, lagyan ko lang siya ng kaunting tubig. Oo, lagyan ng kaunti, kaunting tubig lang. Para naman ano, may sabaw-sabaw siya. Kasi pag ano dun, ayan. Mm. Mm. Ang amoy, ang bango niya. Ang bango niya talaga, as in. Ang bango. Sarap.
Mami!
Yeah. Mm.
Sarayat!
Wow, masarap.
Mama!
Yes.
Sarayat!
Yes. Mm, ang sarap niya. Oh my God. Ang sarap. At saka, ilagay ko na tong green pepper. Ito. Green pepper. Ang dami. Oh. Lagyan ko ng kaunting patis. Ganun, ganun lang natin. I-ano natin, slow natin yung, yung kaya ilagay ko, lalagyan pa rin siya ng sibuyas. Ayan, tingnan niyo yung ano ko. Ayan. Mm. Malapit nang matapos yan. Oo. Ganun lang. Um, padance-dance lang yun. O, tingnan niyo. Yung asawa ko pala wala dito. Nagtatrabaho siya. Kami lang, kami lang tatlo. Ni Mary at saka ni Kyle. Kaya ito ay bubuksan ko na para yan ko ulit. Yan. Oh my God. Ang sarap niya. Yeah. Eh, wait sa ha. Lagyan ko pa ng ano, lagyan ko pa siya ng black pepper. Oh, ang dami na.
Oh, Aya! Hold on. Ayan na. Behave ka ha. Oh, oh, where are you going? Stay, stay, stay. Ayan. Ito na po yung adobo kong manok na mayroong green pepper. Oh. O, diba? Tikman ko nga. Mm, ang sarap. Ang sarap-sarap talaga. O, diba? Ayan. Tama na. Kasi ano na siya. Ma hindi naman din maano pag sobrang luto. Ayan. Ayan, yeah. Stay! Aya! Stay there. Tapos na yung ano ko. Um, tapos na ang, an manok. <laughs> Adobong manok na mayroong ano. Adobong manok na mayroong green pepper. Para sa akin, masarap na to, oh. <laughs> O, di ba? O, tingnan nyo. O. O, tingnan. O, tingnan niyo lang. O, di ba? Masarap na para sa akin to. At saka, ayan, at ilalagay ko na siya sa mangkok na malaki. Wow, sarap nito. Ay, stay there ha. Wow, ang sarap. My God. O, ayan. Iano ko na siya. Yan yan. Ilagay dito. Hmm. Dahan-dahan lang kasi baka maano, mahulog sa... Where are you, Matt? Ayan, umiyak na yung isa kong pusa. Hala, o tingnan niyo. Ganito lang ang pagluluto ng adobong man atay ng manok with ano, with um, green pepper. Ayan, tingnan niyo po. Ito po ang adobo kong ah, ano ba to? Adobong atay na manok. O, diba? At saka, sarap nito. Tikman. Tikman, tikman. Tikman ulit, tikman. What are you doing? Yeah. Hmm. Okay. Tikman ko nga.
Hmm? Ay, ang init. Ay, ay. Mm. Mm. Sarap niya. My God, sarap niya. Mm. Ang sarap talaga niya, oh my God. Lagay ko na sa lamisa. Para ready na mag... Ako lang, na, ako lang naman ang kakain nito. Tsaka, ang sarap. Ang sarap niya, promise. Thank you po sa panonood ninyo. Huwag po kayong makalimot mag-share, mag-likes, at mag-subscribe po. See you next vlog po. Bye!